Ayoko sa horror movies or sa mga pelikula na nakakatakot. Lalong-lalo na yung patungkol sa multo. 2004, grade 3 student ako at ito yung era na sikat na sikat ang DVD players. At merong ganito yung nakakatanda naming pinsan. Kada uwi niya tuwing Sabado galing Maynila, eh meron lagi siyang bitbit na sandamakmak na mga CD o kaya DVD movies. Tulad ng FPJ, isang bala ka lang, mga Rene Requiestas movies, Redford White at Babalu,
Wow, nang-aano kaya?
at mga foreign movies katulad ng Jumanji, The Mummy, tsaka Alien vs. Predator. Ang mga best pick at favorite ko noong araw nun. Ah, classic. After namin kumain ng tanghalian, eh maririnig mo na sa bahay nila yung <clears throat> Perfect. Lahat ng makakarinig nito noon sa amin ay biglang nawawala. Para bang snap ni Thanos yung pak! Ah! Pag wala yung iba namin pinsan or kalaro, talagang magdo-door to door pa kami para yayain sila manood.
Mar, tara, nood tayo kila Kuya Jun. Maganda raw yung palabas. Nag-start na oh, tara Mar. Mar, tulog ka ba? Enteng Kabisote daw yung palabas oh, number one, number one.
Nak, bawasan mo ang pakikipaglaro sa bata na yan, ha?
Mar, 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 Mar.
Then one time, ganun ulit. Tigil kami lahat sa laro, then tambay kila Kuya Jun para manood ng movie. Pero etong one time na to ay merong kakaiba. Madalas kasi pag nanonood kami ng pelikula sa TV, eh halos tutok na tutok kami sa screen. Pero etong movie na to, eh tatlo lang kaming malapit sa TV. Ako, si Marvin at si GM. Kumbaga, eto kami, eto sila, ang layo, di ba? Na-curious tuloy ako kung ano yung nakasalang na movie, kaya tinanong ko si Kuya Jun. Ah, Kuya Jun, anong movie tong nagpe-play? Ah, ano yan? The Mask, nakakatawa to. The Mask? Di ako kontento sa sagot ni Kuya Jun, kaya nagtingin-tingin pa ako at sa taas ng DVD player, nakita ko yung case at eto siya. At dahil hindi pa uso ang internet noon at wala pang Google, para ma-research mo kung anong klaseng movie yung ipapalabas, eh bumabase lang ako sa cover picture nung lalagyan ng CD or DVD. For example, uy, robot. Uy, barilan. Nako, landian sa barkaw. Nung nakita ko to, kinutuban na ako. Kaya habang nagpe-play yung movie, eh dahan-dahan na ako umaatras papalayo sa TV. Di ko na tinitingnan yung nasa likod ko nun. Basta ang goal ko ay magkaroon ng tamang distansya at pagkokoberan pag may gulatan na mangyari.
Sabi ko na eh, horror to eh. Sabi na eh. Tawa ng lahat ng mga nanonood except sa aming mga takot na takot. Kahit si Kuya Jun, sabi pa sa akin, alayo na na narating mo ah, ba't nariyan ka na sa likod? Eh kamote ka naman kasi, sabi mo mas, ibang mas naman pala yan. Di na ako makaback out nun kasi ginawa na din akong taguan ng isa kong pinsan sa likod. After ko mapanood yun eh, Diyos mio, di ako makatulog nun sa takot. Kaya pumupunta ako nun sa kwarto ng parents ko para dun makitulog. Eh pag kasi naman, pag ako lang yung nasa kwarto nun, kung ano-ano yung na-imagine ko. Ah, multo! Gabing-gabi na, matulog ka na nga! Ay, sorry po ma. Bukod sa suspense music at takot factor, eh isa pang kinakaayawan ko at talamak na talamak sa isang horror movie ay yung mga syunga na characters. Andyan yung nadadapa. Yung iisang susi, di maipasok-pasok sa doorknob. May nakalagay ng do not enter. Sige, pasok! May gumalaw sa damuhan. Sige, puntahan mo! At yung pinakamalala, alam na nilang nasa labas yung killer, eh aalis pa sa pinagtataguan nila. Okay guys, siguro wala na siya. Pwede na tayo lumabas. Sorry guys, andito pa pala siya. Diba, imbis na matakot kay mas ma-high blood ka pa sa inis pag ganun kaboboplaks yung mga karakter. Ah, nakaw. Stress! Pero mapunta naman tayo sa mga best pick na horror movies na gusto ko pero ayoko nang panoorin ulit. Eh, ayoko nga ng horror eh. Ito yung after ko mapanood, eh nagbigay sa akin ng trauma at mga gabing hindi makatulog dahil nai-imagine ko na what if? What if totoo lahat yon? Oh my God, mamamatay tayo lahat! So ibibigay ko yung movie title at sasabihin ko yung buong experience ko sa kanila. So spoiler alert sa mga pelikula na babanggitin ko. Number 1 sa aking listahan is ang The Shutter. Shutter! <laughs> Ay nako, ina movie to, ina talaga. Ito yung movie na pinaka-ayoko sa lahat. Napakadaming gulatan at pag feel mo daw na mabigat yung balikat mo, eh ibig sabihin lang nun, eh may pasan-pasan ka lang na multo. Dok, bigat ng pakiramdam ko lalo na sa balikat. Sa lampas lang po ba to? Ah, multo lang yan. Pray ka lang ng 3 times a day. Number 2 is ang The Ring. Halos ilang years kong iniiwasan yung mga ganitong well dahil sa movie na to. At isa sa mga pinaka-very iconic, pinaka-very pa. Very iconic tong movie na to. Ito yung nagpauso na lumalabas yung multo sa TV. Yung balik ka muna doon. Maraming parents din ang ginamit itong panakot sa mga anak nila para di mapuyat kakanood ng TV. At isa na yung parents ko doon. Ang ginagawa mo dyan, ma?
Next is ang The Conjuring. True to life event itong movie na to, kaya dun pa lang eh kikilabutan ka na. I can assure na wag na wag mong papanoorin tong movie na to na mag-isa, lalong-lalo na sa malaking screen. Promise! Sa case ko, pinanood ko to sa sinihan ng half screen. Actually, mas maliit pa sa half screen. Ganito. <laughs> Kahit halos nakatakip na yung mata ko, walang effect, nakakatakot pa rin. Number 4 is ang The Thing. Wah, mako-compare ko siya sa game na Among Us. Kung familiar kayo doon, very good kasi may trust issue ka na. <laughs> So clap-clap sa practical effects ng movie na to, sobrang nakakatakot talaga kumpara sa 2011 na release, which is more on visual effects or CGI. So imagine mo na what if? What if hindi talaga tao yung katabi mo? Na kahit anumang oras ay handa ka niyang bigyan ng 50 pesos. So last sa aking listahan, ang Life. Ito lang yung movie na pumatay kay Deadpool. Putek, start pa lang nung movie pinatay na si Ryan Reynolds. Kala ko pa naman siya yung bida eh, naka-bad trip. Para sa akin, itong movie na to, yung nagpa-open sa utak ko na wag nyo nang balakin makipag-usap sa alien at pakialaman kung ano man meron sa outer space. Mamaya, dumagdag lang tayo sa breakfast, lunch, or dinner nila eh. Uy, Mars, anong ulam mo today? Ah, ano? Adobong Marites, Mars. Ay, wow, sarap! <laughs> Oh. So, ayun lang naman masishare ko sa inyo for today's video. Comment down below kung anong mga best pick nyong horror movie para mapanood din ng ibang horror movie fans. Basta ako, out na ako dyan. Kayo na lang. Alright. Kaya ayun, thank you palagi sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye! Peace!
Mar, tara na oh. Nandiyan ka ba? Hello? Woo! Hello, Enteng Kabisote. Enteng Kabisote. Woo, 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 woo. Ay, ay, Mar. Hello. Tara na kila Kuya Jun. Woo!